Iimbestiga kasi may nakapagsabi na mayroon daw kuno nagpapakita dito. Kaya pinunta namin dito na lugar, itong lugar. Tapos nagtanong-tanong kami kung totoo na mayroon nagpapakita. Confirm guys nga na mayroon daw kuno nagpapakita kasi na bata dito na babae tuwing alas 12 ng gabi. Kaya pinunta namin para malaman kung may sasagot dito sa ghost tube natin. At simulan natin, guys. Sige.
Bata ba nga nagpapakita ba mga nakala ko na dida. Dito kami, guys, inaano namin, inaalam namin kung totoo may nagpaparamdam dito na bata. Dito kami, oh. Masukal dito, guys. Lalo na kung paggabi. May mga puno, guys, na ano, kawayan, ayan. Nagsama lang pala ako kay ano, kay GR. Escorts. Escorts kuno, guys, escorts. Ako pala, guys, si Dario Ghost TV. Dito lang kami nag-iimbestiga kung totoo na may nagpaparamdam dito na bata.
At saka guys, siya nga pala guys, likod to guys ng mga pabahay dito. Kasi nagsimula ko pero meron na talagang confirm guys kasi yung cellphone natin guys, yung ano natin video, parang lumalabo minsan. Kaya totoo guys na may nagpaparamdam dito lalo na paggabi.
Sige, okay lang. Huwag ka lang ano ha. Pwede ka mag-hug, pero huwag ka lang sasanib. Ano pala dito, guys? Stupid. Bakit stupid? Hindi na kita stupid. <laughs> Hindi kita di. Dito kita di. <clears throat> Brown yun. Diyan lang kita kutob, Chi. May balay man yan dito. Sintikling, oh. Tumantang sintikling. Guys, eh. Ay, talaga. Ali? Ito ba ang sinasabi na tree? Naabot ako ta kamot na puro. Magkot.
Kanina pa magkot.
I'm not sure.
I'm not sure. Nag-ano lang kami dito, nag-iimbestiga kung totoo na may nakatira dito ng mga elemento o engkanto. Kasi may nakapagsabi na may nagpapakita daw dito. Balay. Hindi pa natapos. Balik kita dito.
Purgatory.
Purgatory? Bakit mo sinabi na purgatory? Purgatory. May tao, guys, na naglalakad, estudyante yata. Okay. Wow, dalaga.
Come outside.
Ay. Nag-iimbestiga kami, nag-iimbestiga ako kung may nagsiring nga may nagpipinakita kuno dinhi. Pipinakita.
Pinakita hin?
Engkanto ba?
Oo. Sila kay magpakita ngani.
<coughs> Ito guys, manchanitas to guys. Ito, ano, anong Tagalog, sa Tagalog to? Aratilis yata to. Ito ang sinasabi nila ng ano, aratilis. Ito mga puno, may niyog, at saka may mga saging dito, at saka may mga kawayan, puno ng kawayan. Likod na to guys ng ano, pabahay. Ito yung boundary dito. Ito, mga ano guys, puno ng kawayan ito. <clears throat> Maraming maraming salamat guys. Paki-subscribe na lang kay ano guys, kay Eva Martinez Adventure, pati na rin kay Jiban Astor Adventure, pati na rin sa akin guys, Dario Ghost TV, pati kay Chabilita Adventure, pati kay Pex Paulo Picayo. Maraming maraming salamat guys. I love you all.